Kim Chiu, ano nga ba ang pinaglilihian? Usap-usapan ngayon ang latest interview ni Vice Ganda sa aktor na si Paulo Avelino dahil umano sa tila ay pag-reveal ni Paulo Avelino ukol sa pagbubuntis ni Kim Chiu. Aminado ang aktor na si Paulo Avelino na sobrang saya ang kanyang naramdaman matapos mapag-alaman na nagdadalang tao ang kanyang fiancé na aktres na si Kim Chiu. Ayon sa kanya ay noon pinapangarap lang umano niya na magkaroon ng pamilya kasama ang aktres na si Kim Chiu, ngunit hindi umano niya inakala na ngayong taon din ay magsisimula ng matupad ang kanyang mga pangarap para sa kanilang dalawa. Ayon din sa aktor ay sobrang unexpected umano ng pagbubuntis ni Kim Chiu, ngunit gayon paman ay lubos pa rin niya itong tinanggap at minahal. Isa rin sa mga tanong ng host ng T V show na si Vice Ganda kung ano ang pinaglilihian ng aktres na si Kim Chiu dahil nasa stage na ito ng paglilihi o paghahanap ng kung ano-ano bagay na gustuhin niya. Ayon kay Paulo Avelino ay naglilihi daw ito sa kwek-kwek, ngunit ang kondisyon daw umano ay siya ang magluluto nito, kung kaya naman ay wala sa planong nag-aral ito ng paggagawa ng kwek-kwek na siyang araw-araw na hinanap ng kanyang fiancé na si Kim Chiu. Grabe no, napakasimple niya maglihi unlike other pregwise. Reaksyon ni Vice Ganda patungkol sa paglilihi ng aktres. Ramdam din ang suporta ng kanilang fans sa studio, kaya naman proud na proud si Vice Ganda sa dalawa.